Igdara Ah.
Ay, niya, ma'am. Excuse gamay. Hi, Inda. Bago mag-brush si Doc, may ipintal si Doc sa imong teeth, ha. Kaya, okay na lang. <laughs> Ako dito ba? <laughs> Kaya ganun na lang nag-ibdan mo, lagi siya syagit. Masakit guys! Sa dito ka naman ka, syagit lang. Kaday da. Sunod siya ka. Okay lang, hilang ko siya sa mga nga. Usyagit man ka. Ano ko? Ayun man ka to. Sige, gargle sa water ka.
Luwa na diri ha.
Luwa ato tina. Na kay inom to, inom tubig. Was ayaw im natin na ha.
Gargle na.
Igargo na ibugwak ka na.
Ya, ma'am, ayaw sa ni siya pa sa surya ha. Ayaw pa gargle lang tubig, ayaw pa siya pa tubig for 1 hour.
1 hour.
If kaya niya, mas mayog 2 hours pa siya after kaon ha. Kuya pod, pero kuan sige na lang, 1 hour na lang pod ha. Kaon niya niya. Karon gabi na, ma'am, ayaw siya toothbrush ha. Karon na gabi na pod. Apa naman si Doc?
Higda sa o man ako man.
Ay, ay.
Ano man?
Ano man no? Hang, ahang ang kuan, toothpaste.
Okay lang, di na butang na bugnaw.
Oh, sige, water. Ayaw na, dili, ayaw na. Kanang plain na nga water kay gihangan do siya na. Ah, balik, balik, balik.
Okay lang, usab, usab din na, usab.
Gihangan siya ato guro.
Ah, usab.
Ay, sorry.
Wa man si Mimi.
Sige, sige. Si Dada na mas Dada ato.
O, tara na, water, oh, water. Balik, balik. Cargo water.
Sige, sige.
Dili na nahalang. Dili na nahalang.
Ade ha.
Yahangan din taon. Uy, kalo.
Daghan na kita
Sige, Dili na ka.
Puli puli din na.
Higda balik, higda balik.
Oh, higda balik higda.
Nga dako, be. Oh. Kaluoy mo. Apil mo ko hilak inday be.
Wala na na sakit. Oh, di na sakit din na, di na sakit. Oh.
Oh, kinsa may away ani be kay itong kusnotan be. Si away ni Mainday. Si away ani itong kusnotan. Away man niya mo Doc Carmel.
Sumbong lang ni Dada tinahan eh. Away ko dok.
Na, oy, wa ka giaway ni Doc, oy, giaway ka sa water kay hang ang water. Na. Makaway ni Doc.
Ah, si Tata oh, ang magaling cry cry sa Tata oh.
Ah, at least naminaw siya no. Okay ra mo cry mo siya dito sa mga nga. Ay, very good. Good listener.
Nga dako, nga dako bi. Nga dako bi.
Oh, very good. No, ay, big kayo siya nga ba? Ganahan kay ko. Ay. Ay. Anan. Oh. Singer man ni si Inday. No, oh. Singer ka no, asa man ni may kanta rin? Kaya pila na to kanta. Eh, oh, twinkle twinkle na lang. Kapit na.
Igipaibot na yang ipon dok baka na sa front.
Ayaw ma'am, huwata lang mo tarog ma'am.
Ah, nana mo kuno yung tubo.
Oh, kaman.
Nga.
Explain.
Naan ito ba?
Pressure.
Okay lang. Ay, sus. Ah, okay lang. Saan magkakanta, day? Apil ko kanta, be. Sama na, be. Tuloy ko, be. <laughs> Okay na. Oh, sige na, close na, ba?
I-close din na, i-close.
Close na, ba? Ayaw na gargle. Ayaw gargle.
Ah, higda sa, i-close ana.
Okay na, close na. Ah, ah. I-close ang baba. I-close.
Takom ra, takom, takom.
Takom, takom.
Takom, takom.
Ah, ana.
Na, very good. 1 hour ka takom ha. After 1 hour takom, kaon kay ice cream ha. Ay, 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 kog ice cream. Up here, be. Friend di. Yeah, friend di. Mawala mo.
Takom lang din na ana ana ana.
Takom lang.
Ah, sige, sige.